Ako yung ganito ko lagi, lagi po masakit.
Napalaki tiyan niya, oh. Sige, ibig sabihin niyan, maraming gumagawa, ano? Eh di, dadamihan din natin ang paggamot sa iyo. Taga saan ka, ate?
Pagbilao po.
Subukan natin ubusin ngayong araw. Saglit ko lang naman inuubos yung mga ganyan. Ang problema natin pala dyan, yung nag-uutos. Unahin ko na yung nag-uutos. Pikit. Kasi halimbawa, namatay yung mga mangkukulam, uutos lang sa iba. So yung nag-uutos talaga, tutudasin natin. Pikit. Panginoong Yahweh, humiyang basbas sa inyo na matawag at mapatay yung nag-uutos na ipakulam ang tawag ko sa inyo na kapangyarihan. Pasok.
Ah!
Ah, siya yung sa renta?
Mm.
Siya, patay ka ngayon sa akin.
Aray! Ah! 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 Ah!
Pasok sa impyerno. Yung mga mangkukulam, pasok!
Ah! Ah!
Tanggalin natin ginawa dito, bilis!
Opo, opo.
Bilis!
Opo, tatanggalin ko na po. Tama na po. Tatanggalin ko na, opo.
Pinagloloko mo ako?
Tatanggalin ko na po yung lason na ginawa ko.
Lason?
Tatanggalin ko na po.
Anong ginamit mo lason?
Oh, sa pagkain po. Sa pagkain.
Anong nilagay mo doon?
Yeah, hindi ko
Anong lason? Saan galing?
Ay, hindi ko alam.
Saan galing?
Ah!
Anong kailangan inumin nito para malabas yun?
Ah!
Sagot!
Ah! Ah!
Anong kailangan inumin nito para mailabas yun?
Ay, hindi ko po alam kung ano po. Ah! Maawa na po kayo sa akin. Tatanggalin ko na lamang po.
Dalawang kamay gamitin mo.
Opo.
Pakainin niya saging saba, tas asukal.
Ah. Opo.
Para mailabas lahat yun.
Ah.
Ah, magkasabay po yun.
Ah.
Saging saba na may asukal. Kung hindi diabetic ka na.
Ah. Ah.
Okay na?
Ibig po sabihin yung saba, ilalaga o
Ilalaga. Tsaka ano garing kulay puting ano nakikita ko? May kulay puti pa akong pinapaan sa ano. Parang niyog. Niyog.
ano po yun?
Kakayurin yung niyog. Tapos ilalagay doon sa asukal. Tapos yung saging na saba.
Kahit yung ano po, alangan.
Ha? Oh, lagla. Oh, para mailabas yung lason. Bilis!
Opo, opo, pagagalingin ko na po siya. Opo. Ah.
Saglit na higupin kasi nung saba yung ano.
Ah.
Yung nainom niya lason.
Ah. Ah.
Anong pagkain pinakain mo?
Lain po, lain, lain po, lain po.
Laing. Saan galing yung lason? Anong itsura ng lason na yon?
Hindi ko po alam yun.
Anong hindi ko pa alam, gusto patayin kita ngayon?
Opo.
Ano itsura ng lason?
Hindi ko po alam.
Liquid o powder? Powder?
Hindi ko po alam yun.
Oh, ganon. Ah, si Moises, tuklawin naman kukulam na to at lasunin sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ah.
Oh, lason ka ngayon. Oh. Maglalasong ka pala ha? Ewan ko lang kung magamot mo yung lason na iyan.
Bilis!
Opo, papagalingin ko na po.
Ano talaga, mag-ingat sa mga kinakain, ano? Lalo na yung mga bigay. Wag na wag, ano? Bilis!
Opo, papagalingin ko na po siya. Papagalingin ko na po.
Ilan na namamatay sa grupo nyo? Ilan na namamatay sa grupo nyo?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam.
Hindi po.
Ikaw pa lang, ano? Uunahin na kita. Uunahin kita pag di mo pinagaling yan.
Opo, papagalingin ko na po para hindi na siya maghirap. Papagalingin ko na. Ibabalik ko na siya sa dati.
Siguraduhin mo, papatayin talaga kita.
Opo, opo, patawarin niyo na lang.
Meron pa?
Patawarin niyo na po ako.
Marami talaga eh.
Opo, patawarin niyo ako.
May tubig pa? Painumin mo. Importante hydrated siya, ano? Bilis! Ginigigil mo ako, ah. Sirapim, saksakin mo sa puso to, yung mamamatay pag ginilitan ko na. Bilis!
Opo, galing po.
Sarap pa magluto na laing. Ha? Masarap?
Hindi ko po alam.
Padala ka nga dito, titikman ko. Ginaruti ko. Bilis, ubusin mo yan. Ano oras na?
Opo, papagalingin ko na po.
12 na? Ay, napasarap ako magdamo. Patay, gutom na pala yung mga kasama.
Meron pa siya ng tingnan.
Ah, sige, sasabay ko na. 12 na pala. Lunch break na. Oh, meron. Bilisan niyo. Bilisan mo!
Opo, opo.
Pag ako nagutom, ikaw kakainin ko. 5 minutes, pwede na. At ako'y kakain na. Anong huling habilin mo?
Ay, itatay na po niya.
Itatayin niya na yan.
Opo, itatay na po niya. Eh, babalik na po siya sa normal.
Ay, may bagong binigay sa akin ng Diyos, nanay. Pangpatay sa inyo eh. Talagang palakul eh. Para pugot ng pugot. Kahit may kaban. Testing nga natin yon. Pasok. Pasok sa impyerno. Ate, balik.
Si ate na yan. Gising ate. Inom ka tubig. Liwanag ng Diyos. Balik ka kaluluwa ate. Gising na, mulat ka na. Mawala na rin, gugawin mo na raw yan namin ha. Lunch break po ha, alauna oras natin.